Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Sana sa lahat ng hiling kailangan makasaya.
Good evening and welcome sa aking munting channel at itong si Moira ay aligaga ngayon na makalabas ng Apex Medical Hospital dahil nga pinapahanap na siya ni Doc R J sa lahat ng mga gwardya at mga taong kakilala at mga nurse ay nagtulong-tulong na sila para hanapin itong si uh, demonyitang si Moira na huwag hahayaang makalabas nga ng Apex Medical Hospital. At dito nga ay nasabat siya ng isang guard at sinabi niya nga dito na pinapahanap ko kayo ni Doc R J at dito nga ay uh, binayagan niya itong isang gwardya kung kaya't nakaakyat at nakatakas uli siya at dito naman ay napadpad nga siya sa isa sa mga tauhan ng Apex Medical Hospital at dito nga ay sinuhulan niya ng pera. Una niya nga itong inabutan ng five thousand pesos at sabi nga ni Moira, gagawin ko pa itong uh, two hundred thousand basta lamang tulungan mo akong makalabas ng Apex Medical Hospital. At sabi naman ng isang lalaki dito, paano ko po kayong matutulungan? At doon nga isinakay nga siya doon sa parang uh, pushcart na tinatawag natin at doon ay andoon siya sa loob. At napadaan nga ito sa harapan nitong uh, si Miss Lynette Santos at si Josa at malakas naman ang pakiramdam ng dalawang magkaibigan na baka nandoon nga itong si Moira kung kaya't itinulak at itinaob nga ito ng dalawang magkaibigan at biglang bumulaga at lumabas nga doon itong si Moira at nagulat itong si Moira nang makita niya itong si Miss Lynette Santos at si Josa kung kaya't sabi nga dito ni Miss Lynette ay hindi ka na makakatakas at humanda ka kay R J dahil pinapahanap ka sa lahat ng mga kasalanan mong nagawa ay pananagutan mo ito ngayon sa kanya. At bigla namang dumating itong si Doc R J kung kaya't kinuha siya at dinala siya doon sa isa sa, sa hospital na kung saan nga ay napakaraming mga tao ang nakakarinig sa kanyang mga sasabihin at dito ay iyak ng iyak itong si uh, Demonyitang Moira at nandun na halos ang karamihan ng doktor at nurses na pinakikinggan at pinanunood nga itong si Demonyitang Moira. At sabi niya nga dito, sige total uh, nandito na rin lang tayo at nasa ko lang nga siya, ano kaya ang aaminin dito nitong si Moirang Demonyita? At sabi niya nga ay siyang babaeng yan, sino kaya yung babaeng tinuro niya? Si Miss Lynette kaya? Or si Zoe na kaya ang uh, ituturo niya kung bakit niya nagawang itulak itong si Doc R J? Aminin na kaya nitong si Moira ang katotohanan dahil din nilaglag na nga siya nitong kanyang anak na si uh, Zoe? Malaman na kaya ang katotohanan?
Na kung ano ang itinatago sa pagkatao ni Zoe at kung ano yung totoong sikreto nitong si Moira at Zoe. Ito na kaya ang katapusan ni Zoe sa pagpapanggap na siya ay isang uh, tanyag, at ito na rin kaya ang katapusan ni Moira dahil nga napakalaki ng kanyang kasalanan kay Doc R J. Bawiin na kaya ni Doc R J ang Apex Medical Hospital kay Moira sa laki ng kanyang kasalanang nagawa dahil nga sa ginawa nitong si Moira na pagtulak sa kanya sa hagdanan ay nawala ang kanyang memorya na hanggang ngayon ay halos hindi niya pa maalala ang lahat-lahat sa kanya. And guys, ito po ang ating pakaabangan bukas dito nga sa Abot Kamay na Pangarap na kung saan ay patindi ng patindi at paganda ng paganda ang bawat kaganapan at exciting na exciting ang bawat kaganapan dito sa Abot Kamay na Pangarap. And kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share din po para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video dito sa Abot Kamay na Pangarap. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!